Ang Pagtawag kay Moises Ikatlong Kabanata Isang araw, binabantayan ni Moises ang mga hayop ng biyananyang si Jetro na pari ng Midian. Dinala ni Moises ang mga hayop malapit sa ilang at nakarating siya sa Horeb, ang bundok ng Diyos. Nagpakita sa kanya roon ang anghel ng Panginoon sa anyo ng naglalagablab na apoy sa isang mababang punong kahoy. Nakita ni Moises na naglalagablab ang punong kahoy, pero hindi naman nasusunog. Sinabi niya, Nakapagtataka, bakit kaya hindi iyon nasusunog? Malapitan nga at nang makita ko. Nang makita ng Panginoon, napapalapit si Moises para tumingin. Tinawag siya ng Diyos mula sa gitna ng mababang punong kahoy. Moises, Moises, Sumagot si Moises, Narito po ako. Sinabi ng Diyos, Huwag ka nang lumapit pa. Tanggalin mo ang iyong sandalias, dahil banal ang lugar na kinatatayuan mo. Ako ang Diyos ng iyong mga ninuno, ang Diyos ni na Abraham, Isaac at Jacob. Nang marinig ito ni Moises, tinakpan niya ang kanyang mukha, dahil natatakot siyang tumingin sa Diyos. Pagkatapos, sinabi ng Panginoon, Nakita ko ang paghihirap ng aking mga mamamayan sa Ehipto. Narinig ko ang paghingi nila ng tulong dahil sa sobrang pagmamalupit ng mga namamahala sa kanila. At naaawa ako sa kanila dahil sa kanilang mga paghihirap. Kaya bumaba ako para iligtas sila sa kamay ng mga Ehipsyo at para dalhin sila sa mayaman, malawak at masaganang lupain na tinitirhan ngayon ng mga Kananeyo, Heteyo, amureyo. Perezeo, hibeyo at mga Jebuseo. Narinig ko ang paghingi ng tulong ng mga Israelita, at nakita ko kung paano sila inalipin ng mga Egyptyo. Kaya ipapadala kita sa paraon para palayain ang mga mamamayan kong Israelita sa ehipto. Pero sinabi ni Moises sa Diyos, Sino po ba ako para pumunta sa paraon at ilabas ang mga Israelita sa ehipto? Sinabi ng Diyos, Sasamahan kita at ito ang tanda na ako ang nagpadala sa Kapag nailabas mo na ang mga Israelita sa Egypto, sasambahin ninyo ako sa bundok na ito. Sinabi ni Moises sa Diyos, Kung sakali pong pumunta ako ngayon sa mga Israelita at sabihin ko sa kanila na ang Diyos ng kanilang mga ninuno ang nagpadala sa akin para iligtas sila, at magtanong sila sa akin, Ano ang pangalan niya? Ano po ang isasagot ko sa kanila? Sumagot ang Diyos kay Moises, Ako nga ang Diyos na ganoon pa rin. Ito ang isagot mo sa kanila, Ang Diyos na ganoon pa rin ang nagpadala sa akin. Sinabi pa ng Diyos kay Moises, Sabihin mo ito sa mga Israelita, Ang Panginoon, ang Diyos ng inyong mga ninuno na sina Abraham, Isaak at Jacob, ang nagpadala sa akin sa inyo. Kikilalanin ako sa pangalang Panginoon magpakailanman. At sinabi pa ng Panginoon kay Moises, Lumakad ka at tipunin ang mga tagapamahala ng Israel, at sabihin mo sa kanila, Ang Panginoon, ang Diyos ng inyong mga ninuno na sina Abraham, Isaac at Jacob, ay nagpakita sa akin. At nagsabi na, Binabantayan ko kayo. At nakita ko ang ginagawa ng mga Egyptyo sa inyo. Nangako ako na palalabasin ko kayo sa Ehipto kung saan naghihirap kayo at dadalhin sa maganda at masaganang lupain, ang lupain ng mga Kananeo, Heteo, Amoreo, Perezeo, Hiveo at mga Jebuseo. Pakikinggan ka ng mga tagapamahala ng Israel. At pagkatapos pumunta kayo ng mga tagapamahala ng Israel sa hari ng Ehipto At sabihin sa kanya, Nagpakita sa amin ang Panginoon, ang Diyos ng mga Hebreyo kaya kung maaari, payagan nyo kaming umalis ng tatlong araw, papunta sa disyerto, para maghandog sa Panginoon naming Diyos. Pero alam kong hindi kayo papayagan ng hari ng Ehipto, maliban na lang kung mapipilitan siya. Kaya parurusahan ko ang mga Ehipsyo sa pamamagitan ng mga himalang gagawin ko sa kanila. At pagkatapos noon, papayagan na niya kayong umalis. Magiging mabuti sa inyo ang mga Ehipsyo, at pababaunan pa nila kayo sa pag-alis ninyo. Ang mga Israelitang babae ay manghihingi ng mga alahas na pilak at ginto at mga damit sa mga kapitbahay nila na Ehipsyo at sa mga babaeng bisita nito. At ipapasuot ninyo ang mga bagay na ito sa inyong mga anak. Sa pamamagitan nito, masasamsam ninyo ang mga ari-arian ng mga Ehipsyo.